Hello mga Mima Bells, good morning. Como estas, como estas? Magandang umaga sa inyo. Yan. Um, pupunta ako ng highway sa garden ni Mami. Harvestin ko lang yung mga dadalhin ko doon. Siguro nga, uh, ano mga Mima, uh, ganun na lang yung gagawin ko yung sinabi ni Ma'am Tracy, yung maglagay na lang ng lagayan ng pera, tas mag, ano, maglagay na lang ng karatula na uh, honesty, honesty garden ano store para uh, less ano, walang babayarang tao kasi magkano lang din naman talaga yung kinikita sa ano, lalo na sa kagaya ko na hindi ako nagpo-produce eh, bumibili ako. Ah, kung nakakapag-produce man ako, sobrang mabagal kasi nga syempre ano lang tayo eh, uh, hindi hindi tayo mass production. Uh, pa pasipa-sipa lang tayo dito sa ano kasi tatlo yung hanap buhay ko mga mi. Ito, ito yung pinaka ano ko, uh, source of happiness ko na ginawa ko rin namang hanap buhay. Yan. Sa yung sa highway, pina-project ko siya paunti-unti lang kasi wala nga akong enough fund para i ano i isuporta kasi kung kung lagi kung lagi-lagi na uh, doon ako pupunta, ma o-overlook ko naman tong hanap buhay ko dito. Eh ang kumikitang kabuhayan ko actually talaga is yung uh, repair shop. Y- yung financing ko naman, hindi naman yun ano, hindi yung kailangan ng araw-araw na ano. Pag na-check mo na na ano, okay na yun. Yan. Ito nga pala mga mima ha, si Glad Hands to. Hindi to si Florida Green ha, mga mima, si Glad Hands to. Yan. Ito eighty na lang to, si Glad Hands yan. Ayan o, may palabas. Yan. Hindi to si Florida Green ha mga mima, si Glad Hands yan. Ayan o, sexy. Sexy yung, ay puta ragis. Sexy yung ano, yung, kaya pala nasisira yung halaman ko gawa ng isa ko aso. Kakainis. Yan. Sexy yung pinakatenga niya. Yan. Si Glad Hands to ha mga mima. Hindi to si Florida Green. Yan. Si Glad Hands yan. eighty pesos lang to, eighty. Yan. I-harvestan ko yung mga dadalhin ko para doon para magmukha na talaga siyang uh, ano, um, Hindi pa kasi siya ganun kapuno. Yan. Ito galing kay mommy. Ito. Alocasia. Yan, itong alocasia na to. one hundred na lang to. Alocasia albo. Yan, one hundred. Ayan. one hundred. Yan. Nabili na yung isa nito. Ito si, ano, Silver Platinum Palm. Yan. Ito, one hundred. Bali, dalawa, dalawa lang tong malaking ganito. Yan, one hundred na lang. Ito, last na tong pwedeng i-release kasi yung iba, maliliit pa. Seedling pa. Yan. Yan, maliliit pa yung iba. O, yan. O. <clears throat> Yan. Magdadala ko ng ganito kay mami. Mga mima, ito ha, two fifty lang to. Ito. Yan. two fifty. Malaki to ha, mga mima. Si golden, ano, fortune plant. Yan. Tas ito, si variegated, variegated uh, fortune plant. two fifty. Yan. Uh, white. White yung ano niya, variegation. Ito si variegated curly yellow dracaena. Variegated curly yellow dracaena. Yellow kasi yellow yung nasa gitna niya. Yan. <clears throat> Mm. Um, yung isa na lang yung ibebenta ko sa inyo mga mima. Para sa akin na lang to. Palalakihin ko na to. Kasi ang tagal nito sa akin. Uh, yung value nito, not enough for, uh, sobrang malaki na. Ito mga mima, ibinibigay ko lang to ng napakamura. Yan, ito. Yan. two hundred lang to mga mima. Carly J. Dracaena. Yan, tanggalin na natin tong mga ano. Malaki na siya mga mi. Kita na yung puno niya. Yan. Malaki na siya. Yan oh, may puno na siya oh. Yan oh. Yan, malaki na siya. Nakaangat na siya. Nung itanim ko to, naka ano, naka itong ano nandito, lumaki na siya. Yan. two hundred na lang to. Mga mima, gets niyo, napakamahal nito sa market. Mahal siya. Yan. Mm-hmm. Ito naman, Mother Earth. Mas malaki to. Yan. Mas malaki to ha, mga mima. Yan. two fifty to. Yan. Pili na lang kayo. Ito from bottom may ano, may dahon. Yan. two fifty. Si Curly J Dracaena. Ito naman si Twisted. Twisted uh, Compacta. <clears throat> Twisted Compacta Dracaena. Yan. two fifty rin to. Si Twisted Compacta Dracaena. Yan. Tapos ito si Quadricolor Dracaena. Yan. two hundred. two hundred na lang to. Si Quadricolor Dracaena. Yan. Pero meron akong one fifty oh. Si Quadri. Yan. one fifty na lang.
Yan. Ito, may one fifty ako na ano, twisted. Twisted uh, Jade Dracaena, one fifty. Yan. Ito, yan, dati na yan. Yung mga ano na yan. Pero itong mga bagong dahon na magaganda, dito na to. Yan. one fifty. Twisted Jade Dracaena. Tapos ito, ito, kung bet nyo, one fifty na lang. Matangkad na siya. Kaya lang, ayan o. Nasira yan ng araw mga mi. Sa araw yan. Eh ako kasi, ayoko nung ano eh, nang nakakakita ng pangit na dahon. Ang ginawa ko, kinapon ko. Kaya lang, yan. Napoknatan. <laughs> Pero matangkad na siya. one fifty. Yan. Ito oh. <clears throat> Pinakamura na Carly Jade Dracaena. Getsongin nyo na. Yan. Ito lang yung pinakamura. one hundred. Yan. Ganyan yan ah. Kapag ka lumaki. one hundred. Only one. One last pot. Kasi yung isa nito nasa, nasa garden ni mommy. Mas mahal yung presyo nun. Kasi nga matagal siya bago mabili. Yan. So far alam ko yan na yung lahat ng Dracaena ko. Meron ako nito ha. Ah, ipakita ko sa inyo. Yan. Ito oh. Igigibson ko lang ng one fifty. Ito. Oh. Yan. one fifty. Si Yellow Curly Dracaena. Yellow Curly Dracaena. Curl to ha mga mima. one fifty lang to. one fifty. Two pots available. Yan. Two pots available lang. Yung isa kasi baka hindi ko na yung ibenta. Ito ano, sold out na. Tsaka yun, sold out na. Si whale pin na yun. So, may, may mga whale pin pa ako mga mi. Huwag kayong malungkot. Tapos yung malaki, ito to. Sold out na yung malaki. Ito yung maliit. Carry na yan. Sa ano, one twenty yung maliit. Yan. Hindi yan maliit actually mga mima. Isang dangkal yung height niyan. Ito kasi mas malaki siya. Kaya lang may may-ari na niyan. Yan. Ilagay mo na yang.
Planggana ta.
Oh, yung mga dadalhin natin sa ano. Yung sabi ko mga dadalhin. Yan. Uh-huh. Ah. Ano pa ba? Parang gusto kong dalhin to doon yang. Kaya lang mahal to eh. Mga mima, si ano, octopus sa ano, octopus, black octopus. Na, ang tawag dito? Tumatangkad to mga mi. Uh, tumatangkad.
Ito ba yung sabi niya ta na maliit na pagsasama?
Ag, kakasinlaking tao, tao to. three fifty na lang to. Ha?
Kakasing laking tae ta. <laughs> Kakasing laking tae.
<laughs> Ano, nandyan na lahat? Tingin nga.
Ito ta, dadali mo ba ba ito
Ano ba yan? Ito? Hindi. Ito gusto kong dalhin dun. Kaya lang baka mawala yan eh. Ito oh. Mga mi, binibenta ko to ha. Closer look oh. Blue green. Bago siya mag-yellow. Yung pina, yung yellow kasi mga mima, yan yung pinaka-variegation niya. Blue green muna siya bago mag-yellow. Yan oh. four fifty lang to. Parang three feet tall na. four fifty. Ano ba to? Ah, uh, hanging, ay, pine tree. Magdala kayang ng ano, nito.
Ito, dadalhin to.
O yan, dadalhin yung paggagapangin. Ito. Yung nasa puting pot na lang. Yan, dalawa. Para doon na lang pa, ano, palashin. Yan. Magdadala ako ng halaman mga mima sa ano. Ano-ano na ba yung mga dala na pa, pagagapangin? Ito, ito, ito. Itong dilaw na to. Pagagapangin to. Doon. Punta ako ng highway mga mima hanggat nandito pa yung technician ko. Para mura lang yung bayad. Yan. Yang, ipapakuha yung ano kay at kay ano ha, kay ito, red homa pa to mga mima ha. Ito, red homa pa to. Yan, one hundred na lang. Red homa to. Ito, red homa rin to. Kaya lang puno siya. one, two, three. Tatlong puno siya. Kayo na magpalaki, one fifty. Tatlong puno na to ha. O, yan o. Yan. As in puno siya. Tas siguro pagka ano, dadami pa yan. one fifty. Red homa rin to. Yan. Yung ano yang, yung mga dadalhin doon na ano.
Ito sa akin mga kalabit ka.
Oo. Teka lang, i mag-iisip pa ako ng pwede dagdag dyan. Wala na iba, di ba? May, may mailalagay pa.
Kunin ko lang. Unahin ko lang ilabas.
Yan.
Kala ko totoo, ah, nawawala.
Alin? Hmm. Lagyan mo nga ng ano yan, yang baka biglang uminit eh. Sapin sa ilalim. Tapos lagyan mo ng tubig. Baka biglang uminit, maano siya, ma-sunburn. Yan. Mag-iisip pa ako ng ibang mga dadalhin. Kasi doon ko nga dadalhin mga, mga yung mga magpapagiant ako ng ano. Magpapagiant ako ng mga ah, uh, yung mga nagtitrail, ipapagiant ko. O, di ba? Nasisira yung ano. Yan. Check natin. Ay, mga mima, oh. Napakamura nito sa one fifty. Ay, teka lang. Hindi pala one fifty to, two hundred. Charot lang yung one fifty. Yung isa yung one fifty, kaya lang pangit. Palaguin natin ang kagaya nito. two hundred lang to, two hundred. Fern to mga mima ha. Ang kulay ng ano, yung dark green siya. Fern siya, dark green. Yan. Ito. two hundred. <laughs> Ang ganda. Ang ganda niya mga mi. Ewan ko, iba ang beauty ng fern.
Nag-iisip ako mga mima nung mga ipapatrail. Yan. Na dadalhin ko dun para mag-trail siya. Kasi pag nandito mga mima, si boycott ako eh. Kinakat ko talaga. Pag nandun, syempre, pwede nang ano, mag, uh, siya na yung, ito, papatrail ko to. Ito. Yan. Since uh, talagang devastated na siya. Yan. Yan. Wala eh, kasi na ano nang, at saka, meron, ay, ayun. Ah, tawag dito. Mag-iisip ako ng mga pwedeng dalhin doon na nagtitrail. Ito mga mima, mura lang to ha. Manila's Pride. Yan. Less bar siya, pero two, dalawang puno na siya ha. Less bar lang siya, pero dalawang puno. one eighty lang to. Kunin ko nga. Ayan oh. Less bar lang siya. Murang-mura na to mga mima. Pero dalawang puno. Yan. one eighty lang. Yan, one eighty lang yan. Get sungin nyo. Get it out. Yan. Meron ako dito, one fifty. Yan. Less bar din siya. Pero, Manila's Pride yan. Yan. Yan yung variegation niya. Yan. Tsaka ito. Yung dalawang dahon niya, wala. Pero carry lang, one fifty lang naman. <clears throat> Magdadala ako mga mima ng pwede kong pa, pa-trailing dun. Parang gusto ko magdala ng ano, Adansoni. Pero siguro wag muna kasi sobrang ano, sobrang marami kong naiisip na gawin, trabaho. Yan. Ito parang gusto ko nang dalhin dun eh. Ito. Ipa-trail. Mga mi, meron akong ano ha, meron akong tinapkat ko na yung ano nito, yung nasa pinakadulo, one fifty. Pwede nyo itong ipa-reserve yun kasi may ugat naman. <clears throat> Ito oh. <clears throat> Asa na ba yun? Ito, ito, ito. Ayan. one fifty. Actually, magiging ito, top cut ito. Ito, itong, ito. Yan. Pwede pa yung tubo ng isa pa sa ilalim. one fifty. Si Japan Cultivar. Yan. May ano to mga mima, may ugat. Yan. one fifty. Si Japan Culti. Yan. Get sungin nyo na mga mima bells.
May ugat to, pwede nyo na yan ipa-reserve sa one fifty. Kasi, uh, ang mahal niya. Mahal na, uh, sobrang mahal na siya ngayon. Yan. Ito mga Mima Bells, uh, pinakakapal ko pa yung, pinalalaki ko pa yung ano niya. Baka ilipat ko to sa mas malaking pot. Yan. Kasi ito oh, si Homatycons ko, ang liit ng ano pero nasa malaking pot. Samantalang to, laki ng ugat niyan, nasa maliit na seedling bag. six by six lang na seedling bag yan eh. Ito oh, si Homatay. Hmm, ang ganda ng genes niya oh. Galaxy ano, mutation. Yan, dalawang puno siya. Yan. Magdala tayo ng mga patetrilin natin, yung mga mapapagiant natin. Yung common plants, common, common na sa mata natin, pajagiantin natin. Ayun, nagdala na nga pala ako ng ano, ng skeleton key doon. Yan. Ay, wala akong pwedeng madalang ano. Morning, good morning, good morning. Good morning, good morning, good morning. Yan. Standing ovation na siya. Ano na siya? Nag, nag, uh, ano, success na. Kasi, ang, ang ano, alam nyo mga mima, ang Syngonium, napakadali naman niyang ano, napakadali niyang alagaan. Huwag mo lang, pagka tinanim mo siya, huwag mo na siyang hawakan ng hawakan. Kung gusto mo siyang makita, ano, titigan mo, huwag mo lang hawakan ng hawakan kasi nga, para hindi ma-shake yung ugat. Pero sa kaso ko, matigas ang ulo ko, hawak pa rin ako, hawak. Kamusta na, Ma'am Tracy? Ma'am Tracy, kamusta ka? Yan. Uh-huh. Walang update sa akin si Ma'am Tracy. Kamusta na kaya si Ma'am Tracy? Yan. Parang hindi na kasya dito to, tong Red Congo na to. Parang gusto nang magpa-top cut nito. Yan, may mga ugat na siya, oh. Hmm, parang gusto nang magpa-top cut nito. <laughs> Top cut na natin. Na ano na siya eh. Tawag dito. Ah, akala ko ano, ugat pala yun. Ang dami na niyang ano eh. Pagka ano, itatop cut ko na lang to kasi walang gumigi, walang gumigibsong ng one ng three fifty. Top cut na lang natin para may pang one eighty tayo. Yan. Ay, ito. Kaya lang wala na ako dito eh. Ito na lang kasi yung natira nito, mga mima. Ito na lang yung natira sa Giant Edition. Ito. Yan. Pag may bet pa ng Giant Edition, ito, two hundred. Giant to mga mima ha. Yan oh.
Ni Black Homa. Bihira. Ito na lang yung natira eh. Pero madali naman kasi mag, mag ano, mag, hindi ko na dadalhin to. Dito na lang to. Mga mima, isa na lang tong natira na giant edition ni Black Homa. Yan. Madali namang mag, ano, mag, uh, dahon si Black Homa. one, two, three, four. Apat yung matinong dahon. Tas yung isa pa, pa, ano, pa fly high na siya. Ito, uh, pa fly high na rin. Pero madaling mag-, magdahon si ano, Black Homa, mga mi. Ang maganda dyan yung ano niya, yung bulb niya kasi giant na, kaya giant din siya. Yan. Yan. Ito na lang yung natitira sa giant edition ha. Yan, two hundred lang to. To. Black, Black Homa. Yan. Uh, pinakabagong dahon ito. Tingnan nyo, pinakabagong dahon ng laki. Yan. two hundred lang to, tong Black Homa Giant Edition. Pag di nyo kinuha mga Mima Bells, i-aano ko siya. Tatanim ko siya sa lupa para mas mag-produce siya ng mas marami. Mas production. Kasi yung dalawang giant may may may-ari na. Yan. Tapos, ano ba? Top cut ko na ba to? Wala kasing gumugusto eh. Mga Mima. Alam niyo naman ako si Boy Top Cut. To. Hmm? Oo. Yan oh. Ang laki nito. Hmm. Giant. Queen Marble Giant. Yan. Ito sa araw to mga mi. Nadali ng araw. Yan. Sensitive siya sa araw mga mi. Pero pag wala siya sa araw, tingnan nyo naman oh. Very ano, very light oh. Hmm. Mga mima, ano, bet nyo, i-top cut ko na to. Tanggalin ko na tong pinaka ito to. Kasi kailangan itong gumapang para magtuloy-tuloy siya lumaki. Pag hindi siya gagapang, hindi siya maglalaki. Yan. Pero kung kukunin nyo ng siya lang, ibibigay ko na lang to ng ano, ng two fifty. Yan. Yan. Yung siya lang, siya isang buo, two fifty. Pero kapag katatanggalin ko yung ano, apat na dahon, one, two, three, four, one eighty na lang. May matitira pa rin apat na dahon to, giant. one, two, three, four, to. one eighty pa rin. At least giant pa rin ha. Giant pa rin siya. Kasi kailangan ng mag, kailangan na ng pole nito eh, para magdiretso siya sa ng laki. Yan. Pero kung ako sa inyo, kayo na mag-pole sa two fifty, hindi na kayo ano, hindi na kayo talo. Yan. Parang gusto kong magdala ng ano, ng manjula. Napapagapangin. Ito ba?
Kasi mga mima, napakamahal ng manjula kapag ka giant. Saka hindi siya ano, hindi siya mga mima nag-o-old. Yung kahit napakatagal na na panahon, hindi siya nag-o-old. As in, pag nag, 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 uh, ang manjula naging ganito na, ang, ang, ano, ang size naging ganito, one hundred na per leaf. So, yun. Um, mga mi, ito two fifty lang to. Ah. Magdadala ako ng manjula dun. Para kahit papano, ah, uh, magkaroon tayo ng giant manjula. Yan. Ayun, mga mi, hindi na ako masyadong mag, uh, ano, mag-stay dito kasi nga, uh, limited yung time offer ko. <laughs> Time offer. Limited yung oras. Kailangan natin nga, ano, pagkakain ng technician ko yan. Kugora bells na siya papunta sa Baras and then sasabay ako. Hindi na muna ako magpapa-pick up sa kanya. Kasi nga, uh, tawag dito, um, ah, uh, para marami-rami akong magawa doon. Ang isasama ko yung tamad kong kapatid. Pipicture pa, i, ipapakita ko sa inyo. Actually, oo, oh, ato na ko.
Magkano to ta?
Actually, hindi naman siya ganun katamad, kundi iba lang yung gusto niya sa buhay. Yan. Bumibili, buo.
Opo.
I-gives mo na eight fifty.
eight fifty.
Yan. Dalhin mo na rin yan, anak. Alam ko malakas ka. Hulk Hogan! Hulk Hogan! Hi, camera. <laughs> Yan. Ako po yung tito, tipo ng ano, mga mima. Tipo ng tita na ano. Typical tita na, mang, na mapang-ines. Yan. Perfect ako dun. Kung sa mga exam-exam lang mga mima, perfect ako dun. Ako yung tita na <laughs> bagsik mang inis. <laughs> Ayan, ito mga mi, kaha-harvest ko lang nito. Si Fire, Fire, Fire Crush. Fire Crush, yan. Ang kulay nito mga mimi, mga mimi, mga mimi is orange. Yan. one hundred na lang to. Si Fire Crush. Orange ang kulay nito. Orangey, orangey. Local to sa atin mga mi. Ang ano niya. Ang kaparehas version nito mga mima, ano, si Lovebird. Si Lovebird kasi, nagbo-bluish bluish si, si Lovebird. Ito naman orangey. Yan. one hundred lang to, one hundred. Si Fire Crush. Aglomina, Aglon, Aglonema Fire Crush. Only one lang to. Kasi yung isa parang ano, yung isa parang mag-pa-fly high na rin. Mag-R I P. Yan. Ito lang yung ano na na-save ko. Tapos may mami ako niyan eh. Ando sa ilalim.
Yan. Mga mi, parang aalis na kami. Yan, hindi, nag-video lang ako ng very very light dito. Tapos bibidyo rin ako doon sa ano. Lagi ko kayo isasama mga mima. Lagi ko kayong kukwentuhan ng chismis sa buhay-buhay ko at sa buhay-buhay ng mga kapatid ko at ng kung sino-sino mga pamangkin kong chismis. Ichichismis ko kayo kasi yun ang pinakamasaya sa buhay, yung chismis na yun eh. Yan. <laughs> Mga mi, for now, um, pamain pamain, happy watching, happy watching. Salamat sa suporta mga mima. Pag may nagustuhan ko kayo, screenshot nyo, uh, isend nyo sa messenger account ko, Buenaventura Sacramento, tools ang picture ng messenger account. Ha mga mima? For now mga mi, happy watching. Bye!